The Mandate 2025. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
FM Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada News FM. News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, alas 6 ng gabi.
This time check is brought to you by DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi. Mga kandidato nag-umpisa na ang mangampanya ngayong araw. Campaign materials na mali ang sukat at lugar na pinagkabitan, nasampulan sa Oplan Baklas ng Comelec. Kick-off rally ng partido ng administrasyon na Alyansa para sa Bagong Pilipinas, ginanap sa balwarte ng Pangulo. Impeachment trial laban kay Vice President Sara, posibleng magtagal ng hanggang 3 buwan. Ilang kongresista naniniwalang hindi dapat sa Ombudsman inireklamo ang umano'y insertion sa 2025 national budget. Police General na sangkot sa 990 kilo shabu raid sa Maynila, sumuko sa CIDG at agad nakapaglagak ng piyansa. At sa One Tahanan, ilang mga kababaihang biktima ng pang-aabuso, dinalaw at pinasaya ng Brigada News FM Antique.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX. Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Martes, February 11, 2025. Kami ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Sheila Matibag.
At Brigada Abner Francisco.
DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
The Mandate, The Mandate, 2025 Midterm Election. Midterm Election.
Mga kabrigada, nagsimula na ang COMELEC sa pagbabaklas ng mga campaign materials na mali ang sukat at pinagkabitan. Ang mga kandidatong lumabag sa panuntunan hinggil sa campaign posters, iisyuhan ng notice to remove campaign materials ng komisyon. May report si Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sa pagsisimula ng campaign period para sa 2025 midterm elections ngayong araw, sinimulan na rin ng COMELEC ang Oplan Baklas sa buong Pilipinas. Sa Metro Manila, alas 4 pa lang na madaling araw, nagsimula ng COMELEC sa pagbabaklas ng mga campaign materials na mali ang sukat at nakakabit sa mga hindi otorisadong lugar gaya ng mga poste, tulay at footbridge. Pinangunahan ito ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia upang ipakita sa publiko na wala silang sisinuhin at walang pipiliin dahil seryoso sila sa kanilang kampanya. Karamihan sa mga binaklas na campaign poster ay tama ang size na 2 feet by 3 feet pero mali ang pinaglagyan at ginamit na materyales.
Tama ang size, kaya lang mali. Mali ang pinaglalagyan, mali rin yung mismong gamit ng mga materyales. Sabi natin, pwede namang gumamit kahit na karton, kahit na papel, o kahit na cloth man lang, halimbawa sa mga ganito. At siyempre, social media. Sa bandang huli, aminin na natin, sinasabi natin, napakalawak ng social media. Wala pa halos bayad doon, wala halos gastos.
Tanging mga illegal na campaign materials muna ng mga tumatakbo sa national position sa binaklas ng komisyon. Hindi muna inalis ang campaign materials sa mga local aspirants dahil sa Marso pa mag-uumpisa ang pangangampanya. Hindi naman susunugin ang mga nakolektang campaign poster, kundi iipunin muna para magsilbing ebidensya sa case build-up o kasong isasampa.
Pagsasama-samahin muna natin yan, i-account muna natin, kasi pwede po namin gamitin na ebidensya yan laban po sa kanila. At alam naman natin sa korte, kung magpa-file ka ng kasong kriminal ay kinakailangan na magpresenta ka ng ebidensya sa korte. So, hindi po muna natin ito gagalawin. Pagsasama-samahin po natin kasi kita naman po yung mga pictures ng mga kandidato na nandun po sa mga campaign materials.
Nagpaalala din ng COMELEC sa mga kandidato na gumamit ng biodegradable material sa campaign posters.
Pwede po ang mga cloth, pwede po ang mga papel. Yung po dati, sanay naman tayo sa papel na campaign materials eh. At syempre, yung pong, basta yung anything na hindi po, na pwedeng magamit, ma-recycle ng mga gamit. Pag po kasi plastic, alam natin, wala na siyang paraan para ma-recycle siya and at the same time, hindi na po halos magagamit siya kahit pa sabihin mong kaya mo siyang tunawin.
Samantala, ngayong opisyal nang nagsimula ang campaign period, muling ipinaalala ng COMELEC sa lahat ng kandidato ang itinakdang campaign spending limit. Bukod dito, mahigpit ding ipatutupad ng COMELEC ang paglimita sa political advertisement sa telebisyon at radyo. Pinaalalahanan ng COMELEC ang lahat ng kandidato na sumunod sa mga patakarang ito upang maiwasan ang posibleng paglabag na maaaring humantong sa mga legal na parusa. In the heart of changing lives, ito si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Sa kaugnay na balita mga kabrigada, ito naman kick-off rally ng partido ng administrasyon na Alyansa para sa Bagong Pilipinas, ginaganap sa balwarte ng Pangulo. May detalye sa report, Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umaarangkada na ang kick-off rally ng partido ng administrasyon sa ilalim ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas na ginaganap sa Centennial Arena sa Laoag City sa Ilocos Norte. Nagkulay pula ang loob ng arena dahil sa mga taga-suporta ng administrasyon na nagmula pa sa iba't ibang bayan ng Ilocos Norte. Habang nag-aantay kanina na magsimula ang programa, nag-entertain muna ng mga attendees ang ilang singer tulad ni Bugoy Drilon at Sheryn Regis. Habang sa labas ng arena ay kanya-kanya ring gimmick ang mga supporters. Kompleto namang dumating ang 12 senatorial sa ilalim ng alyansa kung saan isa-isa silang nagsalita at inilatag ang kanilang plataforma. Ang mga dating senador at kasalukuyang senador na gustong bumalik ay ibinida ang mga naipasa ng batas, habang ang mga bago palang susubok sa pagkasenador ay inilatag ang plano hinggil sa pagpapabuti ng healthcare at labor sector ng bansa. Ang mga tumatakbong senador sa ilalim ng alyansa ay nagmula sa iba't ibang partido na nakipagsanib sa Partido Federal ng Pilipinas ni Pangulong Marcos. Sa mga oras na ito, kasalukuyang nagpe-perform ang artist na si Andrew E. habang inaantay ang pagdating ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Samantala, pagkatapos dito sa Ilocos Norte, susunod na magkakaroon ng campaign sorties ang Alyansa para sa Bagong Pilipinas sa Iloilo, Davao del Norte at sa Pasay. Nauna nang ipinangako ni Pangulong Marcos na maglalaan siya ng araw para sumama sa pangangampanya. Nais din ng Pangulo na makuha ng mga kandidato ng administrasyon ang 12-0 seats sa Senado sa May 2025 midterm election. Live mula rito sa Ilocos Norte, in the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, kasunod ng paggulong ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte, Senador, binanggit na maaring umabot ng 2 hanggang 3 buwan ang impeachment trial dito sa panahon na simula na ito. Para sa buong detalye, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinaliwanag ni Senate President Chiz Escudero na hindi porket may nakalagay na forthwith sa itinurn over na impeachment complaint sa kanila ay agad-agad na nilang malilitis si Vice President Sara Duterte. Anya, hindi naman madali ang proseso lalo na kailangan muna nilang tuluyang i-verify ang mga pirma rito bagamat napatunayan na nga sa visual perusal na wet signatures ang mga ito. Dagdag pa niya, isa pa sa kailangan pa nilang paghandaan ay ang pag-update ng rules dito na target nilang maaprubahan sa darating na June 2. Samantala, mariin namang iginiit ni Senator JV Ejercito na hindi dapat sisihin ang Senado sa delay dito.
As I've said, bakit nila finorward on the last day at 5 p.m.? We were about to adjourn, di ba? So they have all the time in the world. May January, buong January, buong December, no, bago nag-break, or buong January sana. Kaya lang, we were already 5 o'clock. Kailangan namang ano, ibang Senado talagang babasahin muna lahat before we would act on it. No? Parang it's almost impossible, 5 o'clock, tapos magbe-break na kayo ng mga 7, 8 o'clock yata, no? Tinapos lang namin iba. So it would be almost impossible to read or to go through the articles of impeachment.
Pero pag-amin din ng senador, hindi niya pa raw nababasa ang kopya na ibinigay sa kanila tungkol dito. Maaalala, nitong nakaraang linggo tinanggap dito sa Senado ang articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte at tinatayang nasa 215 na kongresista ang pumirma rito. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Naniniwala naman ang ilang kongresista na hindi dapat sa Office of the Ombudsman isinampa ang kaso laban sa liderato ng Kamara hinggil sa isa na umano'y insertion sa 2025 national budget. Nagpatutsada rin sila sa isa sa mga complainants na hindi naman umano nakikita tuwing tinatalakay ang budget sa plenaryo. May report si Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinwestiyon ng ilang kongresista kung bakit sa Office of the Ombudsman sinampahan ng kaso si House Speaker Martin Romualdez at ang tatlong pang kasamahan kaugnay sa umano'y pagsingit ng bilyon-bilyong piso sa 2025 national budget. Sa pulong balitaan, sinabi ni Representative Rodge Gutierrez na kung hindi pamumulitika ang pakay, dapat sa Korte Suprema idinulog ang issue sa budget.
Yung pag-file mismo, I think if the question is really in relation not to politics but to the law itself, shouldn't it have been filed before the Supreme Court regarding Rule 65 po? Usually, kapag may katanungan po tungkol sa isang batas, ang redress po nandun sa Supreme Court, hindi po siya criminal. Kasi po political function yung pagpasa ng batas, no? So, wala namang na-enrichment na alleged, I think, doon sa Criminal nature that they are now filing. So it's just curious po, no, on my part, bakit yun yung venue na pinili nila.
Ipinunto ni Gutierrez na Bicameral Conference Committee ang tumrabaho sa 2025 General Appropriations Bill. Kaya bakit mga kongresista lang ang kabilang sa respondents o yung mga inirereklamo? Bukod dito, hindi naman anya miyembro ng BICAM si Speaker Romualdez. Pinuna rin ni Assistant Majority Leader Pammy Zamora ang pagbatikos ni dating Speaker Pantaleon Alvarez sa budget, samantalang lagi siyang wala sa plenaryo para sana makapagtanong.
It's very ironic that Mr. Alvarez barely participated in the non-stop budget hearings that we've had for the 2025 budget, whether sa committee level or sa plenary. Wala naman siyang ni-raise na concern bilang Assistant Majority Leader. Parati po akong nasa session floor. Bihira ko po siyang nakita.
Sa kabila nito, inirerespeto daw nina Gutierrez at Zamora ang paghahain ng kaso dahil karapatan ito ng sinuman. 12 counts ng falsification of legislative documents at graft ang isinampa laban kina Romualdez, Majority Leader Manix Dalipe, dating Appropriations Chairman Elizaldy Co at Representative Stella Luz Quimbo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, 7 tauhan na lang ng PNP na may warrant of arrest kaugnay sa 990 kilo shabu raid ang hinahanap pa ng mga otoridad. Ito'y makaraang sumuko sa CIDG kaninang madaling araw ang isang dating police general na isinasangkot sa kaso. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sumuko na sa Criminal Investigation and Detection Group ang dating general na isinasangkot sa controversial na 990 kilo shabu raid. Ayon sa PNP, mag-aalas 5 ng madaling araw kanina nang dumating sa NAIA Terminal 1 si dating PNP Deputy Chief for Operations Lieutenant General Benjamin Santos. Personal na sinundo si Santos ng mga tauhan ng CIDG at inihain ang kanyang warrant of arrest sa paglabag sa Section 92 ng Republic Act 9165 at isinailalim na rin sa booking procedure.
Ikaw po ay inaaresto namin sa pamamagitan ng kautusan ng pag-aresto para sa paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2022 or RA 9165 na inilabas ni Presiding Judge Gwen P. Kalina ng Regional Trial Court, National Capital Judicial Region Branch 44, Manila, sir. So ito po yun, sir.
Nauna na itong nagpadala ng surrender feeler sa pamamagitan ng kanyang abogado at naiulat na lumabas ng bansa noong January 8. Agad na dinala sa Manila Regional Trial Court si Santos at doon na nagpiyansa.
Last week, sent surrender feelers Actually, surrender feelers and request for assistance para sa kanyang pag-post ng bail. So kanina dumating siya, mineet siya ng mga PNP personnel sa airport, and together with his lawyer, they voluntarily surrendered to RTC Branch 44 in Manila. And they facilitated the posting of the bail. So kanina, meron na siyang release order and he's already temporarily a free man.
Matatandaang kabilang si Santos sa 30 police officers na inakusahang sangkot sa pagtatanim ng ebidensya na nag-ugat sa ikinasang buy-bust operation sa isang lending office sa Tondo, Maynila kung saan nakumpiska ang 990 kilos ng shabu noong 2022. Samantala, dahil sa pagsuko ni Santos, 7 tauhan na lang ng PNP na may warrant of arrest kaugnay sa 990 kilos na shabu raid ang hinahanap pa ng mga otoridad. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, nagpadala ng karagdagang suporta si Senator Christopher Bong Go sa mga pamilyang nasunugan sa Barangay Masara at Mainit sa Maco, Davao de Oro. Nakatanggap ang mga residente ng relief items mula sa Malasakit Team ni Go. Samantala, mabibigyan din ng gobyerno ang mga kwalipikadong benepisyaryo ng housing assistance.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Sa atin namang DRIVEMAX, umaangat na balita mga kabrigada, ano nga ba ang magandang iregalo para kay Mrs. sa araw ng mga puso? May panregalo ka na ba kay girlfriend o kay Mrs. sa Valentine's Day mga kabrigada? Kung wala pa, alam mo bang ayon sa isang pag-aral mula sa Journal of Social and Personal Relationships, ang written expression of love ay may malaking epekto sa pagpapalakas ng koneksyon sa isang relasyon. Sa halip na karaniwang sulat lang, subukang i-frame o di kaya iukit sa kahoy o metal ang inyong mga mensahe. Isang regalo ito na hindi maluluma at maaring itago habang buhay bilang alaala ng inyong pagmamahalan. Ang balitang ito ay hatid sa atin ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Balita, Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, ang simpleng pag-aalala at pagpapakita ng pagmamahal at pag-aaruga ay maituturing na malaking inspirasyon na para sa mga kababaihang naging biktima ng pang-aabusong pisikal at sexual.
Dahil po dito, binisita ng Brigada News FM Antique at One Tahanan ang 15 mga batang babae sa Pagsupupo Center sa Barangay 5 San Jose, Antique. Sa munting panahon, nagbigay po tayo ng kasiyahan at tanaw ng bagong pag-asa sa mga batang nagnanais rin makalimot sa sakit ng nakaraan. Ang Pagsapupo Center po ay nagsisilbing bahay ng pag-asa para sa mga kabataang biktima ng pananamantala, pagmamaltrato at pag-abandona ng mga taong dapat ay nag-aalaga at nagmamahal sa kanila. Namahagi po ang Brigada News FM Antique sa tulong ng One Tahanan ng mga hygiene kits at mga pagkain gaya ng dalawang sakong bigas, bag, biscuits, canned goods at merienda. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News FM, maraming salamat, Kabrigada!
Balita Makabayaning Pagtutulungan. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitan. Kumpleto. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso, kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, Brigada Sheila Matibag.
At Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart.